You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding.
Hello mga pangga! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito. So another day, another vlog na naman tayo ga. Simpleng vlogs for today guys dahil uh, Friday the time. So nagkuha ako ng mga natirang pagkain doon sa loob kasi ang mga kapatid ng aking amo ay pag Friday andito nagatipon-tipon. So ang dami nating mga pagkain na natira ga ho. Mostly ay mga uh, Chicken Joy kasi nagano sila, naga-order na sila ga sa sa matam or sa restaurant. So ganito ang kwa dito pag Friday, ang dami kong mga pagkain nga natira ga. At saka solo ko ngayong Friday ga kasi ang aking imported na kasama ga, ang Sri Lanka ko nakasama ay gain pa di off sa kanyang amo. So medyo na parami ngayon ang mga natirang pagkain nila ga. So tiba-tiba naman tayo no, at saka na nabibidli ako ga kay perting daghana ng mga fried chicken, mga Chicken Joy dyan na natira ga. Ang dami. So parang na ano ako guys, medyo naumay talaga ako kasi the next day pag kinakain kasi hindi ko man yan maubos-ubos ga eh. Do puro lang ta kasi-kasi ga haw. So kumakain tayo dito no. Ba, kamusta na kamo ga? So, kamusta ng ating mga lagay-lagay dyan? Okay pa ba kayo ga? So, konting-konti na lang ga ay talagang mag-New Year na naman tayo, no? <laughs> Kamusta ang mga New Year's resolution nyo nung January? Natuman nyo ba ga? <laughs> So, enjoy tayo dito kakain ga ho while kayo nagatingin-tingin lang dyan. So, nag-enjoy talaga ako dito ng bongga ga ho at saka na naumay talaga ako sa aking kinakain kasi ano no, Uh, ang daming mga fried chicken at saka yung mga ano guys, mga Arabic pa dyan ng mga pagkain at saka hindi mawawala laham, chicken. So yun, habang ang aking partner ay nag-enjoy man sa kanyang day off ga. Kasi yung partner ko pala ga, may ano yan, may asawa siya dito. Yung asawa niya na Sri Lanka din ay dito din nagatrabaho ga, isang family driver din ang asawa niya. So ginatigaan na siya favor sang kapatid ng aking amo na mag-day off kada ano, uh, once a month lang man guys, pero maaga pa. Uh, eight o'clock sa umaga siya umalis at saka pagbalik niya mga nine o'clock na sa gabi. O di ba? <laughs> Ang bait ng kanyang amo. Mm, guys, gina ano man siya sa kanyang amo dahil may asawa siya eh. Dito din nagtatrabaho sa Kuwait.
So, kamusta na kayo ga? Baw, ambot na lang ning mga trending, no? No, grabe man, pila man kaadlaw ang ating masid-masid sa ating uh, social media, sa ating Facebook, no ba? Diyos ko, mga uh, viral, mga issue, ba? Ambot lang nagsabay-sabay sila eh, sana sa problema sa Pilipinas, ga. Amo na gani nga basta chismis gani, no? Ba, number one gid ang Pilipinas. Number one gid kita yung mga Pinoy, ano? Number one gid sa chismis permi ga, no? Basta gani may viral-viral gani, ah, di puga. Basta Pinoy, ah, nagakuan ginadayon, naga kinagual ginadayon social media ya ga, no? Amo ning mabudlay kay pati kami diya nagakapiktuhan ga, hamak mga hindi matapos-tapos ang amin nga trabaho. Ako, ba, kaduntay daw tatlo, apat lang panid ya plansahon, hindi ko pa maplansa-plansa kay nagsige na lang ko ya kabasa-basa to ya sang post ni Aquaman. Ano man ni sila ya nga magbinulagay sila ya ga. Nga kabirti gid ya ka kuan gid ya, no? <laughs> Kadamo sang isyu ya nga nagbulag na gid lang sila. Basta amo gina, basta popular ka ga, no? Pero kung di kaya kasikatan, ate, pahimuyo ka na lang sa igad-igad. Ang subong niya, basta ma, basta medyo may pangalan ka susmal sus, sus, do pinitla taga-aw. <laughs> Basta may pulo pangalan kaya sa nagaingay-ingay ka social media ya ga, ah. Dako gid ang income mo ya ga, ah. Break up break up lang kamo, agoy. Perti dayon niya nga pag-viral sa video mo, no? Sundan pa gid ni uh, Reyna sang Burikat sa Amerika ga, oh, abaw. <laughs> Hindi ba di ba bangbang ang mga viral sa mga video nila ga, no? Amo ginasubong ang kwa sa mga tawo ya ga, no? Basta ya Pilipino, Pinoy, ah, number one ganaya sa chismis ya ga, ah, nagasanga-sanga na dayon ah. Ang istorya na nga kwan, ah, nagalain na na dayon ang version sa iban kung sino may ginpabusong. <laughs> Ay, di puskol ya. Pero mo gina ya social media pa ya ga, no? Pero kailangan uh, mag-ingat-ingat man tayo at saka ito ang dapat natin tandaan sa social media ga, nga hindi lahat na makikita sa social media ay totoo. Sa bagay, depende na lang yan sa atin, no? Kung ano, kasi lahat natin, no, kung ano ang ating i-post ay hindi lahat ng mga tao ay na-appreciate kasi may iba, no, uh, mostly ay naga-negative gid ang thinking, like kung mai-post ka lang, nagpapasalamat ka, ah, sasabihan ka talaga, ay, katikalon man ni sa iya man na mayabang na ganon-ganon. So sometimes uh, not all the things that we have or the plan or whatever, uh, it's better nga we'll keep it private or just uh, Kung ano lang ang, basta kung may privacy kaya ga, uh, ang tao hindi naman lahat yan makilala kung ano ka, no? Dapat mag magkuwan din tayo ng kunting privacy sa atin kasi ang tao ga, ah, bulaklatin talaga lang lahat-lahat, pati ang mga past mo yaga, ah, bulatlatin lahat-lahat yan sa social media ga, mga chismosa da, mga marites ga sa atin ga. Kaya di tayo mag-ano, di tayo mag-ano na mga makikita natin sa social media ay totoo kasi karamihan ga, no? Para lang maipagyabang, kaya ang iban mag-utang-utang. O, left and right ang utang kay para maipost, may ipagyabang o gano'n, di ba? So yun lang ang masasabi ko ga, sometimes we need a little privacy guys, no? Hindi lahat ay dapat natin i-bulgar sa social media. So hanggang dito na lang guys. Salamat sa panunood at saka uh, ingat-ingat na lang tayo palagi.
Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then love is so.